May isang kwento tungkol sa dalawang magkapatid. Ang kanilang ama ay pumanaw na at may naiwan itong lupain na pinamana nitong dalawang anak na parihong lalaki. 1 hektarya po para sa panganay, 1 hektarya din po para sa bunso. Ang panganay po ay single, wala po siyang asawa. Pero ang bunso, may pamilya, may tatlo po siyang anak. Parehas po na magsasaka itong dalawang magkakapatid. Isang araw, sa panahon po ng tag-ani, napaisip po ang panganay, sabi po sa sarili niya, "Kawawa naman si bunso, tatlo ang anak, total ako single lang naman. Walang pamilya. Dagdagan ko kaya ng isang sakong palay ang ani niya." Kaya naisip po ng panganay nung gabing yon, siya'y kumuha ng isang sakong palay sa ani niya at pasikrito itong nilagay doon sa kamalig nitong bunso niyang kapatid. Kinabukasan, eto pong bunso, napaisip din. Sabi niya sa sarili niya, "Kawawa naman si kuya. Mag-isa lang sa buhay. Siguradong malungkot yun. At paano na lang siya sa pagtanda niya?" Kaya nagdesisyon po itong bunso na pag walang nakakakita, kapag gabi na, magdadala po siya ng isang sako ng palay. Papunta naman dun sa kamalig ng kanyang kuya. Yun po yung kanyang ginawa. Habang tahimik, walang nakakakita, nilagay po niya yung isang sako ng palay dun po sa kamalig ng kanyang kuya. Kada anihan po nilang ginagawa ito, nagbibigayan sila ng palay na hindi nila alam sa isa't isa. Pero isang gabi, habang nagdadala po itong dalawa ng isang sakong palay sa kadiliman po ng lugar, nagkita ang magkapatid. Nagkasalubong po sila at nagtanong sila sa bawat isa, "Anong ginagawa mo dito? Para saan yan? Saan mo dadalhin yan?" Sabi po ng panganay, "Dinadala ko ito para sa'yo. Kasi kawawa ka naman. May pamilya ka, tatlo yung mga anak mo. Siguradong kailangan mo ng mas maraming palay. Kailangan mong mas maraming pagkain para sa pamilya mo." At umamin din po ang bunso, sabi, "Kuya, itong palay ding ito, binibigay ko sa'yo. Kasi alam ko kawawa ka, mag-isa ka lang sa buhay. Paano ka na lang pagtanda mo? At least maibibenta mo ito para may ipon ka." Doon po naunawaan ng bawat isa kung anong ginagawa nila. Sila po ay talagang nagmamalasakit sa bawat isa. Kaya po na-touch itong magkapatid. Sa kanilang kagandahang loob, napaiyak po sila doon sa kadiliman ng gabi. Nagyakapan po sila. Mga kaibigan, isa po sa mga pinakamasarap na karanasan natin sa buhay ay yung kasundo mo, nagkakaisa kayo, at nagmamahalan kayong magkakapatid. Sabi nga po ng Salmo 133, "How good and how pleasant it is when brothers and sisters live together in unity." At sabi pa nga ng ating Panginoon, kung nasaan ang pagmamahalan ng mga magkakapatid, dun umaapaw ang pagpapala ng Diyos, pati na ang buhay na walang hanggan.